Ay, ang laki niya no, bunganga pa lang oh. Grabe. Iya. Yun! What's up mga kafengyo? Magandang hapon sa ating lahat. Bale, ako na mag-i-intro para kay Utol mga kafengyo kasi hindi siya marunong magsalita sa ano harap ng camera. Kaya ako na lang. Andito ulit kami sa ilog. Yan. Kasi dito sa ilog mga kapengyo, makakalibre tayo ng ulam, makakalimot sa pagkabagot. Kaya lagi-lagi na naman tayo dito sa ilog. Pero kapag lumamig ay wala munang ilog mga kapengyo kasi mahina na ako sa lamig. Talagang di na kagaya dati mga kapengyo na kahit nagyeyelo na eh go pa rin. Pero ngayon wala na. Yan. Yan si Utol. Binali na ang suklay. Ang suklay. Madami pa sana. Okay lang gaya maje. Okay lang pare. Sabi sana okay nang pare. <laughs> Katawa ka, katawa ka. Ay, grabe naman. Dito ako sa una mga kapengyo. Kapengyo para makita natin yung ano ni ano. Eh? Utol. Yan si Utol oh. New hair looks, hairstyle. Ta. Kita mo dyan. Nagtatakbuhan sila dyan oh. Yun! Sapul ang dalag. Ha? Banatan mo ah. Pag may nakita ka. Nako. Nako, nako. Madami ata yan ah. Ha? O yun na, yan na. O yun na. Ang laki niyan. Umaangat na, umaangat na. Umaangat na sila, umaangat na sila. Ang laki oh. Oh. Naglalaruan na sila mga kapengyo. Yun! Makikita nyo na ang... Ano yun? Ano yun? Uy, ang itim! Wow! Woo! Grabe!
Ang daming bato.
Ang daming bato. Parang itlog. Ah! Tinay, kaya mo. Toy. Tan. Joy. Tan. Ano din? Yan oh. Grabe naman yan. Isang hagis pa lang ni ano eh. Mapapawaw ka na lang eh. Ayan oh.
Sa chicks ni utol ko, pa-subscribe naman. Baka naman. <laughs> Sa mga chicks pala. <laughs> Malagot ka ngayon. Oh, mga kapengyo. Sa mga chicks ni utol ko dyan, oh. Pa-subscribe. <laughs> Away kayo mamaya, sabi ko. <laughs> Ganon, mga kapengyo, magpaaway. <laughs> Joke lang. Yakit. Parang kadaduman. Eh, ano mo kasi ah, ingatan mo yung ano mo. Wala na. Tinutusok ka ng mga tilapia. Bato lang talaga dito sa ilog, mga kapengyo, marami na rin kaming naubos na lambat. Dahil sa ano to eh, sa bato. Kasi yung bato, kapag ano,
Ano?
Kapag ano, kapag tumama dyan <laughs> sa lambat, napupunit yung lambat. <laughs> Ano? <laughs> Kaya tumigil kasi ako eh.
Naglag ka.
Naglag, naglag, mga kapengyo eh. Naglalag ako eh, hindi ako ano eh. Kaya si Tunying eh, minsan tinutuloy niya yung sasabihin ko eh. <laughs> Sa susunod, i-raid natin yung ano ni Tunying. Yung manukan ni Tunying, mga kapengyo. Kasi malalaki na yung manok namin dun. Hindi ko siya natutulungan magpakain. Gawa ng malayo ako sa kanya eh. 10 minutes ang biyahe ko sa kanya, mga kapengyo. Kaya siya yung nagpapakain. Ipakita mo yan, na malaki yan. Ayun oh. Kaya sa susunod, ire-raid natin para sa birthday ni ano, mga kapengyo. Kapengya. Ay.
Ano, April lang yan.
April ka mo lang, di ba? Ni Inang, April mo lang, di ba?
11.
11. Ka-birthday da kinapay. Ihanda mo na yung lechon mo. Palechonan mo si Inang.
Baboy ni Nanay.
Ah? <laughs> Palechonan mo na si Inang. Ganun, mga kapengyo, ganun namin kamahal si Mudra namin eh. Gusto namin iparanas kay Mudra namin yung hindi niya nararanasan nung ano, mga kapengyo. Nung Kabataan pa niya. Eh, sobrang hirap ng buhay noon. Kaya pinagtutulungan naman naming magkakapatid na pasayahin yung aming Mudra Bells.
Dalag na yan.
Wala man lang dalag na ano dito, naligaw. Sige, huwag ka masyadong lumayo. Baka nandyan yung dalag. Yun! Yung gug, gug. Gaganon sana yung ano. Yun. Yun, mga idol, sumabit. Wala ata. Wala. Oy! Ang itim! Ilan? Anong klaseng isda yan?
Indiano.
Parang ano din yan, parang tao din kasi yan. May maputi, may maitim.
Kamatis.
Ay, wala pang bunga eh. Pero may mga ano yan dyan. Kamatis, pampakinis ng kutits. Maglalambat ni Tunying pag ano, Chinese New Year. Sa dagat kami ni Tunying. Papandaw lang kami ni Tunying, mga kapengyo. Kulay itim. Nakakuha kami ng African fish. Yung isa naman, American fish. Ayan oh. Ito. Ang laki oh. Natai na sa sobrang higpit ng hawak eh. Pakawalan mo na yan, maliit. Okay. Ano pa? 8 minutes. Wala man lang tayo makitang kalabasa dito. Ayan, kamatis, mga kapengyo. Yo, kamati. Yo, kamasi. Ananoy. Kakarok kamasi tawe. Oh. Inano nga gapa, ido. <laughs> Kamasi kasi ko. <laughs> Wala na yung ano na yun eh, yung ano ng Ibanag, mga kapengyo. Yun! Kamasi nga bing. <laughs> Expression ng Ibanag kung alam yung Ibanag, mga kapengyo.
Katawa, katawa to, damdaman ka aja. <laughs> Agbungot to ni. Ada, meron, meron. Malaki yan, oh. Ha? Ayun, ang dami! Ayun, ang lalaki! Oh! Uy, uy! Nalaglag. Okay lang yan. Pababatan san? Kaya okay, karwag ta. May isa? Isa, isa pa. Para uwi na. Maraming huli. Alam nyo ba yung kamasi, mga kafengyo? Salitang Ibanag. Pag sa Tagalog naman, kamatis. Ginawang expression na yun dati ng mga ano, Ibanag. <laughs> Kapag kwinentuhan mo kasi <laughs> ng ano, nung ano yung mga Ibanag, sasabihin nila sa'yo pag di sila naniniwala, kamasi kasi ko. <laughs> Kamasi kasi ko. Opog! Ganun yung <laughs> mga ano nila eh. Oh, diba? Sabay, ha? Isang hagis pa. Dalawa pa pala. Hindi pa lang to eh. Yan, mga kafengyo. Kafengyo ay probinsyano. Di susuko kahit kaunti. Pas di tapay kumaka. Maji ko gamin. Bag cachat dan ke. Dah. Walang gumagalaw ata, mga kawan. Doon tayo sa baba. Baba tayo, naubos mo na ata dito eh. Ay, meron, may gumagalaw eh. Bug! Marami pa rin kahit papaano, mga idol. Hindi, dapat pag-ung na. Sibibiyag da pay kita. Oh, sibibiyag pa eh. Hindi, sibibiyag da pay. Papahinga sila eh. May dalawang ano dito, mga kafengyo. Chinese turtle. Yan oh. Parang pugita. Yan. Isang hagis pa at uuwi na.
Yun oh, laki niya, no? Pwedeng pwede yan, no?
Ang mga bisan over 10 minutes dito.
Dapay? Jinchi? Kado pa dyan? Grabe naman yun. Ay na. Ang laki. Oh, lagay mo dito. Pakita mo dito. Oh. Grabe naman, ang laki. G. Huwag ka pa yung minsan ta. Let's G na. Yun oh, mga daming kamatis, mga kapengyo. Oh. Ah, may babalikan tayo dito ah. Ah? Meron pang kamatis. Ito! Kaltan! Ihagis mo na lang dyan. Dadagdagan lang natin tong huli natin at let's go na. Let's go. Ta. Sige. Ipating ang basit. Para lusong! <laughs> Lulusong ka ngayon. Walang kamatayang talapia, mga idol. Huwag mo namang hilahin pag ano, <laughs> parang, ha? Ano? Uy, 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 uy. Uy, tignan mo naman yung ano niya, oh. Yung gulagol niya, oh. Oh, sige, sige. Tignan mo yung gulagol. Oh, ang puti! American! Ayan, oh, tignan nyo. Oh, oh. Sabi ko na nga. Ay, ang laki niya, no? Bunganga pa lang, oh. Grabe. Ano yun? Ha? Tingnan man. Ang dami, oh. Ha? Diyan tayo, kain. Aha. Grabe, mga lods.
Tanggal yung mata nung ano. Yun. Pakawalan mo yan. Wala na, hindi masarap pag walang mata eh. Ibatim to ay dadakkel tayo. Ay, mga KAFENGYO, dito dati yung kadaming ano dyan, oh. Kadaming tawag doon, kalabasa. Grabe, oh. Ang dami. Yun. Kadami na naming huli. Ito na. Eh, paghatian na. Ah! Nanay! Ah! Ay! Diyan muna sa gilid. Pang ano yun? Pang thumbnail. What's up, mga lodi? Dami, oh. Good size. Very good size yung huli ni Utol, oh. Grabe. Tama. Kita mo kaya, G, ko na, itong pabigat. Tignan mo yung pabigat niya. Para ano, doon mo siya hugutin kasi nakabulsa na lahat yan eh.
Ito, nag-ulam ba kayo nito, mga kapengyo? Mga kulitis yan eh. Alukon. <laughs> Para siyang alukon eh. Pero ano to, mga kapengyo, kulitis. Alam nyo ba yung alukon? Yun yung bungang ano, bungang kahoy. Ba yun? Alukon. Dalawang klase yun eh. Isang alukon, isang batbatilog. No, kunada. <laughs> Yung isa yun, yung batbatilog. Yung ano, yung bilog-bilog. Alukon din siya, pero bilog-bilog. Hindi ko lang alam ba't mas gusto ng iba yung alukon. Eh, yung batbatilog masarap din eh. Yung bilog-bilog. Kila Auntie Lorna do kasjay ah. Si kasjay. Han? O, itaas mo yung dalawa. At ipakita natin dito sa ating ano. Ayan o. Ano, ayan. Ayun. Yan na yung pinakamalalaki, mga kapengyo. So ayan, mga kapengyo, tapos na kami maglambat at bye-bye po sa ating lahat. Shout out po sa lahat ng Kafengyo Channel supporters sa walang sawa nyo pang pagsuporta sa amin. Ayan, bye-bye po.